Meron lang akong i-share sa inyo, guys. Nung Sunday, sinundo ko yung isang tauhan ko dito sa kabilang province ng Wanganui. Dumaan kami dito sa itong roadworks na to. So pauwi na kami, itong way na to, pauwi. Tapos yung sa kabila may nag-aabang na pulis doon. Ngayon nung nakalagpas na kami dito, nakapasok na kami sa roadworks, yung pulis, paharap siya doon sa likuran, bumalik, sinundan kami. Itong roadworks na to, guys, ay 30. 30 lang talaga kung anong nakalagay sa ano, nakalagay dyan sa may nakalagay kasi silang karatula dyan kung gaano ka lang dapat kabilis, yun lang dapat ang susundin mo. So ito, kadalasan sa mga roadworks dito ay 30 km per hour lang talaga ang pwede mong i-maximum sa iyong speed. Maging wala man sasakyan o meron mang sasakyan. Kita ko yung mga kasama, no? <laughs> Kasalubong ko sila. Kasalubong ko sila. So dito, guys, dito yung <clears throat> sinundan ako ng pulis. Ngayon, nakita ko naman siya na sumunod siya sa akin kasi umikot nga siya. Nakita ko na police car, dahan-dahan rin ako dito. Nagdahan-dahan ako ditong mag-drive. Ngayon, pagdating doon sa baba, guys, pagdating doon sa pinakababa diyan, siyempre palusong na, nagiging 50 na yung takbo ko. Bumilis yung takbo ng aking pagdadrive. Kasi hanggang malayo to eh, hanggang dulo ang roadworks nito. Dandahan lang talaga ako nung una. Akala ko naman na hindi na siya maninita yung pulis. Gawa ng nakasunod lang siya sa akin. Sinadya lang pala talaga niya, guys, na susundan niya ako. Ayan niya, guys, nakita nyo yan. 30, ayan, nakita nyo. 30 talaga yan. Ayan, so dapat yan lang talaga dapat ang speed. Ngayon pagdating dito, ayan, ito pababa na. Ito pababa na to. Hindi na nga ako umaapak sa gas ko, guys. Hindi na ako umaapak. Ngayon, bumilis yung takbo ko. Umabot pala ako ng 50 na. Ayan o, napapansin nyo dito, nasa 40 na nga ako. Hindi na ako umapak ng gasolina eh. Napabilis pa ako dito. Dito na umilaw <laughs> yung pulis. Pag umilaw na yung pulis, napansin mo, automatic, tabi ka na. Kasi, ibig sabihin, ikaw ay merong violation. So, umilaw siya sa likod. So, dito niya ako banda, dito ako banda, guys. Yan, inilawan niya na ako dito.
Tapos, doon ako sa may kanto, doon ako tumigil. Tumigil na ako. Sabi ng pulis sa akin, "Alam mo ba kung bakit kita hinuli?" Sabi ko, "Speeding." <laughs> Pero alam nyo guys, yun, ticket lang siya. Hindi niya kinuha ang aking lisensya, tinikitan niya lang ako. At ipapadala na lang sa mailbox sa bahay ang yung violation ko at babayaran ko na online. Hindi na kinuha yung aking lisensya, guys. Ganon kabilis dito, online lang ang bayad. Wala nang seminar-seminar, wala nang tubos-tubos sa yung lisensya. So, ganun lang guys. Bye-bye.